Hello mga friendship! At dahil palagi akong bisibisihan sa bahay, ay pumunta na nga rin ako dito sa S M para asikasuhin naman yung iba ko pang dapat gawin. Dahil matagal na nga basag itong tempered glass ng aking cellphone. At bumili na nga rin ako ng iba pang mga kailangang bilhin. At nung tapos na nga akong bumili ng mga kailangan kong bilhin, ay nakita ko nga itong Yogorino. Bago lang to dito sa S M. I'm so happy kasi mahilig ako sa ganitong pagkain. Yung ice cream yogurt na may fruits. Maraming choices ang food nila dito. At dahil gusto ko yung mga gantong food, ay tinreat ko na yung aking sarili. At ang tinry ko ngang orderin ay yung tiramisu at mixed berries. Nagustuhan ko talaga yung mixed berries kasi medyo maasim-asim siya. Parang strawberry. Ayun, dahil gano'n naman talaga ang lasa ng mixed berries. Kaya natutuwa ako at meron na rin dito sa San Pablo. Kasi before ay pag dumadayo pa dun sa ibang malalayo na may ganto, dun pa lang ako nakakakain ng mga ganitong food or dessert. At this time, gusto ko ngang i-treat ang sarili ko, kumain ng gusto kong kainin, kahit pa konti-konti lang or paminsan-minsan lang. Love yourself! Yung in-order ko nga ay one hundred seventy-five yon, dalawang scoop na yon. At may, dahil meron akong discount, ay one hundred twenty-five na lang yata yung binayaran ko. Mga more or less ganon. At katabi nga rin to ng favorite kong bakery, yung Clyde ba yon. At bumili na rin ako ng favorite kong bread, yung merong almonds sa ibabaw. And nagki-cravings din ako ng French fries ng K F C. Nag-order na rin ako ng fries. At dahil maaga pa naman, kaya nag-jeep na lang ako. Nag-jeep pa uwi. Dahil malaking mura kapag jeep ang sinakyan ko. Kasi pag sa tricycle ay dati forty, naging fifty, naging sixty, at ngayon ay seventy na ang hinihingi ng mga tricycle driver. So pag nag-jeep ka ay twelve pesos lang ang babayaran mo. Bababa ka na dun sa kanto ng City Sub. And then naglalakad na lang ako pauwi dun sa amin. At nag-e-enjoy naman ako habang naglalakad ay eto, kumakain pa ako ng fries. At nag-e-enjoy din talaga ako sa paglalakad. Kagaya nitong bahay na to, favorite na favorite ko yan. Maliit lang siya pero maganda. Maganda yung design at saka yung mga halaman niya. At bukod sa nag-e-enjoy ako maglakad, ay kung ano-ano pa nakikita ko at nakakapag-walking exercise ba ako. Ito pa nga yung isa kong favorite kasi ang dami niyang halaman. Ang gaganda ng mga halaman niya at nakakaganda talaga ang halaman sa bahay. Ayan o, sa second floor niya, ang daming halaman.
At malapit na nga ako sa bahay namin. Pag nakita nyo yan, ay hindi yan yung sa amin, yung sa likod ang bahay namin. At eto nga, pandalas na ako sa bahay kasi nakalimutan ko nga palang pakainin tong mga to, ang aking mga baby. Nagka-amnesia na naman ako. Eating time na kasi nila ngayon, kaya pandalas ako sa pagluluto ng food nila at pag-prepare ng pagkain namin. Kaya eto, back to reality, back to the lahat, balik sa dati. Ayan, pandalas ako ng pagluluto, pag-prepare kasi darating na rin ang husband ko maya-maya. At ganyan talaga ang buhay ko kapag may iba pa ako na sikaso, ay pandalas din ako sa aking mga ganyang gawain. Kasi gusto ko pag uuwi ang husband ko ay ready na yung kakainin niya kasi madalas ay gutom na gutom na siya. At pritong isda nga lang yung aking nai-ready at magpe-prepare din ako ng kamatis na may sibuyas. Fresh kamatis na lang. Habang nagluluto nga ako ng dinner namin, ay nagpe-prepare na rin ako ng pagkain ng mga pets. Kung ano yung mabilis i-prepare, yun na lang muna ang niready kong pagkain nila. Ang mahalaga ay mai-ready ko na lahat agad ang mga kakainin namin. At nung dumating nga ang husband ko ay tamang-tama na tapos na yung pagpe-prepare ko ng food. At pagkadating nga ng husband ko ay kailangan na niya agad munang umalis dahil may kailangan siyang asikasuhin kaagad. At nabanggit din nga niya sa akin na medyo busog pa siya dahil blessing daw dun sa school nila ngayon. Kaya nakapagmerienda siya. At meron pa nga pasyaran sa kanya na lumpia at maha. Pagkaabot nga niyon sa akin ay inabot na rin niya yung kanyang sweldo na naka-envelope. Ngayon nga lang talaga ako nakaka-receive ng sweldo niya. At dahil desidido talaga kami makaipon para sa pag-aaral ng anak ko. Kaya thank you Lord, sana ay magtuloy-tuloy pa ang magandang hangarin namin para sa aming pamilya. At ang hinahangad lang namin ay makatapos yung anak namin. Thank you very much for watching. Bye!